Hello po mga kaantingero, antingera ko dyan. Sa video po na ito, magagawa tayo ng protective energy. Ano po? So, bago pa man po ang lahat, sana nasa mabuti kayong kalagayan at safe po sa bagyo. Ano? Anyway po, huwag makakalimot magdasal sa mahal na Diyos. At syempre, siya lamang ang tanging makakatulong sa atin ng ating mga pangangailangan. Ang spiritual na paniniwala po na ito ay ika nga, ano lamang, enhancement lamang, ano po. Then, magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi mga kaantingero, antingera ko dyan. At shout out po sa mga bago kong subscriber. Nasa ano na rin po tayo, 3K. Salamat po, salamat. At sa mga dati ko ng ano, taga-subaybay. At syempre po, ang video na ito ay magagawa tayo ng protective ano, energy. Ano po? So ito ay para sa inyo. Ang tanging lamang pong gagawin ninyo ay accept it. Ito naman po doon ay para lamang sa mga gusto. At kung ayaw po, okay lamang ito. At kung kayo po ay gagawa, ganito lamang ang gawin ninyo. Ito po ay tutorial, ano, so doon sa mga merong may problema sa ano, yung sa lagi po na nadideplete yung energy ninyo, ano, dahil kung kayo ay nasa ano, ano lagi ng mga tao, tapos yung tao, ika nga yung kinakain ng energy natin, ano. So ganito lamang po ang gawin. Ito ay napakasimple, hindi po kailangan ang orasyon dito. Ito ay para lang sa inyo. So ang ano man pong i-share ko dito, most of the time po walang orasyon kasi mas maganda yung matuto muna tayo na walang orasyon para hindi tayo magdepende sa orasyon lagi. Tapos kung kailan man natin talaga kailangan na kailangan ng orasyon, ang orasyon po mismo, ang agimat anting-anting ay sila po mismo ang gumagana. Nakusa po yan. Kaya mas maganda po na hindi natin inaabuso ang ating mga ano, kaalaman. Ano po? So anyway po, itim na kandila po ito, ano? Kasi ako, ito po ay para sa inyo. Pero pwede po ninyong gawin ito. Kung gagawin po ninyo ito ay kung yung sperma po, ano, na puti, basta po yung kung magagamit kayo, wag po yung pinatunaw ng kandila sa ano, sa simbahan, ano po.
Kasi yung mga pigmelt na, may mga wishes, prayer na po yun. So, may mixed ano na po yun, energy ano. Minsan po ang mga tao nagdadasal ng healing, minsan nagdadasal ng ganti, minsan naghihiling ng pera, kung ano-ano pa po na andun na. So, hindi po yun maganda na para gagamitin ninyo sa sarili ninyo. Always na magagamit po kayo ng sarili ninyong kandila na gagawin para sa inyong ano, energy protection, ano po, or pag ano, gagawa ninyo ng ano, energy shield. Mas maganda po yung ano, hindi paggamit na kandila, ano po. So yung sperma, puti po yun. Kung ano man pong kulay ang available ninyo, okay na po yan. Basta hindi gamit. Ano, ako po, ang ginagamit ko po lagi ay itim na kandila. Ano po, kasi mahilig ako sa itim. So, eto po, kahit anong itim na kandila, pwede na, basta hindi gamit po, ano. So, eto po, i-ano ko sa inyo kasi a lot of times po, nag-aano ako, nagagawa ako, ano po yung pinapatintihan, tawag nun sa Bicol patinti, ganun din po ata rin yun sa Tagalog, ano, patinti. Yung pong ano, yung mga hinahayaan mo na lang na mag-ano, mag-ilaw, masunog yung kandila, ano, yung tapos bago pa man siya maupos, sindihan mo uli. Kaya marami po akong ano, ang inaano ko po lagi, may 13 candles ako lagi, ano po. So, ito po ay aking preferred lang po. So, kaya meron ako. Pero sa inyo po, pwede kayo magamit ng kahit isa lamang na esperma, okay na po yan. Ano? Kasi pang, ano, halimbawa yung pang sarili. Pero ako po ay ito po talaga ang ginagawa ko lagi. So, meron po akong ano talaga na kandila, pinapatindi. Ano po. So, ngayon po, ang gagawin po ninyo, ito, toothpick or ano po yung palito ng posporo, ano po. So, gagawa po kayo ng ano yung susulatan po ninyo ng pangalan ninyo. Ano, so not kahit po yung ano, yung hindi ninyo maanong masyado, ano, pero basta susulatan ninyo ng pangalan ninyo, sulatan ninyo ng birth date ninyo, sulatan ninyo ng pangalan ng mama mo at pangalan ng papa mo. Kasi importante po yun na yun ay naandyan kasi siguradong sa'yo yun. Kasi kung pangalan mo lamang po ang ilalagay mo, yung pangalan mo nung isinilang ka, tapos yung ano pala, yung pangalan mo po nung isinilang ka, ano, ang yun ang isusulat mo lagi sa kandila, hindi po yung pangalan mo na may asawa ka na.
So, kasi marami po tayo nakapare-pareho ang pangalan natin. Ano? So, yung hinihingi natin, hindi mapupunta sa atin, posibleng mapunta sa iba kasi kung may naghihingi rin na ganon. So, mas maganda po yun na ang hinihingi natin sa atin talaga mapunta. Kaya yung ano, lagi po, kailangan na lagi yung pangalan ng mama at papa ninyo na andyan para ikaw talaga yun. Kasi ikaw lang nag-iisa na mayroong mama na ganon, mayroong papa na yun. Tapos birth date mo and then pangalan mo. So, ikaw lamang po yun. Ano? So, ngayon po, isusulat mo po yan dyan. Tapos, isusulat po ano, tulad nito ano po, yan, ganyan, susulat po ano. So, ang pakasulat mo po, pakasulat mo ano. So, ngayon, ang gagawin mo po, ano, ang gagawin mo, bago mo po ito sindihan, nakasulat na po ano, nasulat mo na. So, sabi ko po kahit isa lang na kandila, okay na yan, ano. So, sinulat mo na yung pangalan mo dyan. So, hindi ko po isusulat ang pangalan ko dito ngayon kasi ito ay tutorial, ano po. So, ngayon, dinasulat mo na po, ano. So, ang gagawin mo po, ang ano ko po, lagi po akong na may gloves kasi importante po yan sa akin. Ngayon, sa inyo po, pwede po kayong hindi magamit ng gloves kasi pang sarili naman ninyo, ano. So, ngayon po, ang gagawin niyo po, hawakan ninyo ng ganyan, ano. Hawakan ninyo ng ganyan. Nakaano kayo, nakaupo kayo, or nakaluhod, or naka-meditation position po, ano, naka-cross ang ano, ang paa, okay na po yan, ano. So ngayon, hawakan po ninyo ng ganyan. Ano, nahawakan ninyo ng ganyan, ano po, ganyan. Tapos, bigkasin mo po yung pangalan mo. Bigkasin mo yung pangalan mo nung isinilang ka. Tapos, yung ano mo, mama at papa mo, ano, 3 times mo pong bibigkasin. So, ngayon po, pagkatapos po noon na pagbigkas mo ng 3 times, ihihip mo po siya dito. Ano? Ihihip mo dyan. 3 times pong ihihip, ano? Ngayon, saka mo siya sisindihan. Ano po? Saka sisindihan. So, pakasindi, ayan po, ano, nasindihan na.
Lagyan natin dito. Di, nasindihan na po ano. Ngayon, ang gagawin niyo po, yung palad ninyo, ano, palad ninyo, igaganyan. Ano po? Ngayon, yung energy ng ano na nagki-create dito sa kandila, tapos diyan nag-absorb po yan sa kamay mo. Ngayon, iaano mo siya, ifo-focus mo yung sarili mo, iganyan mo ano, tapos hayaan mo na yung kamay mo mag-absorb ng energy po ng apoy hanggang makapasok sa katawan mo na yung nag-ano ka, yung parang pinapalitan mo yung negative energy, pinapasukan mo ng positive energy. Ano po, so ganyan. Then, pag alam mo po na ano na puno na yung katawan mo ng positive energy ng ano, ng shield, ay ng ano, i-expand mo po siya. Iaano mo, iisipin mo na ini-expand mo, visualize mo po na ini-expand mo yung energy niya. Ano po? So, ganyan po, iaano mo. Hanggang sa halimbawa, gusto mo ng 1 metro, ano, ang layo nun, na para yung tao na may dala man na masama, or may negative energy man, or ano, very, ano siya, negative, ang ano niya, ang energy niya, hindi ano sa'yo, hindi makarating sa'yo, na andyan siya, malayo siya, 1 meter away siya po, ano. So, ganyan po ang gawinin mo. So, i-ano mo na at least, ano, 1 meter. Kasi kailangan po na i-ano mo siya yung talagang iusog mo, ano, iusog mo, ipupush mo siya hanggang sa, ano, 1 metro at least. Ano po. Ngayon, kapag nagawa mo na po yan, hayaan mo po na, ano, hayaan mo po na matumtum yung, ano, yung kandila. Tapos, pagkatumtum po ng kandila, ano na, ibalot mo lamang po yun sa, ano, sa itim na, ano, sa itim na yamit. Ano po, tapos balutin mo, saka mo na ano, ilibing sa, ano, sa lupa, ano, na para hindi makita ng iba, walang makakuha, ikaw lamang. So, normally po, ang mga, ano, kapag ganito ang ginagawa, nagagawa lagi, meron po kayo na, ano na yung parang pot, ano po na, ano yung container po na may lupa na, tapos ilalagay mo na lamang siya doon para kapag puno na yon, di, saka mo na lang i-discard po, ano, lilibing mo sa, ano, sa lupa ng malalim para isahan lang. So, ngayon po, di ano na, di ganyan na po ang naano mo, na i-ano mo na, na Ano mo na, ilubog mo na sa lupa, ano po. So, hayaan mo na po, ganyan. Tapos, pag ano naman po, nakaramdam ka na naman na ganyan na naman, na yung parang nadideplete ka na naman, gawa ka po uli. Kasi ito, kailangan po nito, nagre-renew ka o lagi para yung negative energy, kung ano man yung kamalasan sa buhay ng tao na yun, hindi malipat sa'yo. Kung ano man yung sadness na nararamdaman ng tao na ano, na naglapit sa'yo, hindi mapupunta sa'yo. So, yan po ang ano, ang positive na ano na dala po nito sa buhay natin. Ano po? So, anyway, sana po nakatuto ng ano, ng kaunting aral. Ano po? So, ngayon po kung i-advance po natin ito, ano, kung i-advance natin ito, na halimbawa, may orasyon na. So, bago ko pa man anuhin, sindihan ang kandila, yun, maglalagay na po ako ng orasyon. Tapos, paglagay ko ng orasyon, yung kung sino man yung taong ayaw ko, hindi siya makakapunta. Hindi siya makakapunta sa akin. So, ganun po. Ang orasyon po ay nag-i-enhance ng ating kakayanan. Kasi meron na po talaga tayong kakayanan. Kasi ano tayo eh, tao tayo, ano, may espiritu tayo na galing sa mahal na Diyos, ano po. So, kaya ang ano man nakakayahan ng bawat isa, yun po, nagiging magaling ang isa dahil kung laging nagpa-practice. Ang lahat po ay sa pag-practice, ano, kasi dapat po hindi tayo tumigil ng pag-aaral. Everyday po nag-aaral. Tulad ko po, ano, everyday po ako nag-aaral. Ako po ay nagbabayad ako na mag-aral ako ng ano, ng ibang mga paniniwala kasi importante po 'yan sa akin. Gusto ko maintindihan kasi kailangan ko pong maintindihan yon. Curious po ako. So, anyway po, sana makabigay ito ng positive outlook po sa inyo. And God bless everyone. Bye!